Baka?
Oh.
Baka?
Baka to kabayo. Bayo man siguro to.
Ha?
Bayo.
Ha?
Kabayo siguro to. Tara.
Isa to tabayo.
Ambot kakinsa ka to.
Ito?
Ambot dili siguro to kang Lolo Willie oy.
Ha?
Dili siguro to kang Lolo Willie.
Isa to.
Ambot.
Ito.
Uy. Baka dito. Baka.
Baka. Ay. Ayo.
Ambot asa to?
Ito.
Hmm? Tara.
Ito.
Tara.
Ato.
Ambot asa kaya to?
Wala siguro.
Ambot wala siguro to.
Ato na pigulo.
No gani. Uy. Oh,
Tingnan digi.
Ngita siya sa iyang mama oy.
Mama niyan.
Ambot asa ka iyang mama.
Ay, sa Davao gulo.
Ambot to siguro to sa Davao.
No?
Oo.
Luya ato ay. Wala to mama ay.
Luoy gani kayo kay wala ang mama.
Ay, mama ito.
Oh, mao siyang sige siya gilak. Luoy kayo ah, no?
No?
Luoy kayo eh.
Luoy na. Nasa ito.
Ang gibiyaan siya oy.
Biya. Taboy digi.
Kabuhi.
Ah, wala.
Ato siya oy kay kuha ngita siya og pagkaon.
Ha? Ikaw?
Oh, ngita.
Ah.
Dito, ngita siya dito.
Ito?
Oo.
Ikaw?
Oo, pagkaon, ngita.
Ito?
Gigutom man to siya, gigutom.
Gutom?
Oo, ato nangita siya og pagkaon niya. Wala man niyang mama iyang gitawag.
Ha?
Tawag niya iyang mama.
Ah, Mama J.
Ambot asa ka nilaag.
Ato.
Nilaag siguro iyang mama.
Ato.
Ambot.
Ay, ah, mama.
Nalaag lagi.
Ah.
Ambot asa nilaag.
Luya, ano ay?
Oh, luoy gyud.
Ato.
Eh, laag mo niyang mama.
Ah, mama, ana.
Ambot, laag. Asa kaya to nitaag? Uy, kinsa ba to dong?
Ah?
Kinsa to?
Ha?
Kinsa to oh?
Uya.
Ikaw.
Uya, ko.
Huh?
Ah, mama. Bako.
Laag siguro ang mama sa baka.
Ah, ato.
Ambot, asa kaya to ni adto? Basig nangita to og pagkaon.
Ah?
Nangita to og pagkaon.
Ah?
Nangitag pagkaon.
Baka?
Mm.
Tingo digi.
Oh, mao to ni tingog kay gibiyaan man siya.
Biya?
Oh, gibiyaan.
Ah, mama to.
Gilang.
Ha?
Sa nilaag ngitag pagkaon ang mama sa baka.
Ah.
Oh.
Wow.
Wait.
Wow. Wow, mama sa baka.
Oh.
Ah, mama sa baka. Ah, mama sa baka. Ah, mama sa baka. Mama sa baka.